Hello guys! Papakita ko po sa inyo ang pagdi-design ko sa aking bag na binili. Naboringan po kasi ako, plain black lang siya at wala talagang ka-design-design. Dahil sa wala rin naman po akong ginagawa, kaya eto, nilagyan ko po siya ng cute at simpleng design lang. Ayan po, kung meron din po kayong mga plain bag, pwede rin po kayo na mismo ang mag-DIY para po masunod ang inyo pong design o kung ano man po ang gusto nyong ilagay. At saka mas cute po kung kayo po mismo ang maglalagay or gagawa. Ito na po yung ginawa kong design sa aking bag. Hindi po ako expert sa paggagawa, pero trinay ko pa rin po para sa aking gamit. Thank you for watching. See you in my next vlog. God bless!